Kami po ay naniniwala na kalusugan po talaga ang kailangan kasi ang lahat ng tagumpay sa buhay, kung hindi maganda ang kalusugan mo, ay wala po lahat yan. Kasi ang talagang tunay na kayamanan ng isang tao ay ang kanyang kalusugan.
Thank you po!
So maraming salamat at nakarating kayo sa medical mission na to. Dahil kung wala kayo, wala tong medical mission na to. Ang daming nagre-request sa Facebook namin na ibaba namin ang aming medical mission. At nandito na siya ngayon sa Tanay! Palakpakan naman dyan!
Name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name.
Sige po, Nay.
Thank you po, ma'am.
And the angels cry.
Thank you po, Ate Sarah, Kuya Curlee.
Hello po, ako po si Aramina. Nagpapasalamat po ako sa mainit na pagtanggap nyo sa amin ni Kuya Curlee at Ate Sarah at ng buong St. Gerard Charity Foundation. Sana po naging masaya po kayo sa ating medical mission. God bless you all.
Ang grupo ng St. Gerard Construction Foundation ay nandito para tulungan ang ating mga taga-Pasigueño at mga taga-Tanayan na maka-avail sila ng inyong medical mission at dental po. Ano? Kaya muli, sana inyo, sana huwag po kayo magsasawang tumulong sa aming lugar po namin.
Minsan kasi hindi na sapat yung pagbigay mo ng tulong or yung pagbigay ng financial. Minsan, alam mo yun, yung tao minsan kailangan may kausap, may makinig sa kanila at yumakap sa kanila para ikaw mismo maramdaman mo kung ano yung pain.
Nararamdaman nila, yung pain na pinagdadaanan nila.
Or oo, yun.
Holy, all creation cries. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. You will always be holy, holy forever.